Ngayon, nais kong ilahad ang isang bagay na maaaring ikagulat mo. May isang tao na laging nag-iisip tungkol sa iyo, isang tao na inaakala mong nasa rurok ng kanyang kaligayahan, ngunit ang kanyang tunay na kalagayan ay malayo sa inaasahan. Sa likod ng mga ngiti at isang harap na puno ng kasakdalan, ang taong ito ay nakikipaglaban ng matinding panloob na laban. Naroon ang mga palatandaan, ipinapakita na ang mga anyo ay mapanlinlang. Sa labas, ang taong ito ay maaaring magpakita ng liwanag, ngunit sa loob, siya ay nagdurusa sa matinding emosyonal na kalituhan. At sa paano man, ikaw ay nasasangkot sa masalimuot na sitwasyong ito. Sino kaya ang taong ito at ano ang tunay niyang nararamdaman? Magpatuloy dito, dahil malapit na nating madiskubre ang higit pa tungkol sa nakatagong katotohanan na ito. Siya, kahit na malayo sa mga pag-uusap at tila walang pakialam, ay itinatago ang kanyang tunay na damdamin. Ang pagpapakita ng kawalang interes ay isa lamang maskara, sa katotohanan, iniisip ka niya palagi at ang dinamikong ito ang nagpapabagabag sa kanya. Ang nangyari sa pagitan niyo ay nag-iwan ng malalalim na marka, mga peklat na tila ayaw mawala. Ang taong ito ngayon ay nalulubog sa dagat ng pagsisisi at kahihiyan, mga mabibigat na emosyon na araw-araw siyang pinahihirapan. Pakiramdam niya ay ligaw siya, naglalayag sa walang katapusang dagat ng damdamin na tila walang hanggan. Para siyang nakakulong sa isang mabisyo na siklo, paulit-ulit na isinasabuhay ang bawat sandali, bawat pagkakamali, sinusubukang alamin kung saan nagsimulang magkalito ang mga bagay at, kasabay nito, sinusubukang intindihin ang bagyong emosyonal na kanyang kinakaharap. Ang panloob na laban ng taong ito ay ipinapakita sa bawat kilos at salita, nagrereplekta ng kalituhan at pagkakasalungatan sa kanyang pag-ugali. Minsan, nagpapakita siya ng interes, ngunit agad na umaatras, parang bumubuo ng isang pader upang maprotektahan ang sarili mula sa emosyonal na unos na kanyang kinakaharap. Ang emosyonal na kaguluhan na ito ay nagdudulot ng patuloy na pabago-bagong pag-uugali niya. Sa isang araw, ipinapakita niya ang malinaw na pagnanais na maging malapit sa iyo, halos parang gutom siya sa iyong presensya, ngunit kinabukasan, nakakaramdam siya ng pangangailangang lumayo, halos parang mahalaga ito para sa kanyang sariling katinuan. Hindi sa wala siyang pakialam, bagkus, kailangan niya ang espasyong ito upang subukang maglagay ng kaayusan sa kaguluhang kanyang nararamdaman. Natural lamang na maramdaman mo ang epekto ng hindi pagkakatatag na ito. Hindi mo sinasadya, naiipit ka sa emosyonal na roller coaster na ito, na nagiging sanhi upang lumaki ang iyong sariling kawalan ng kapanatagan araw-araw. Mahalaga na maunawaan mo na ang pabago-bagong emosyon na ito ay hindi sumasalamin sa tunay niyang damdamin para sa iyo. Ang iyong nasasaksihan ay ang ibabaw lamang ng isang mas malalim na labanan na kanyang kinakaharap. Sa likod ng mga kontradiksyon at pagkalito, may isang tao na hindi makalimot sa iyo, kahit nasubukan niyang itago o pagtakpan ang kanyang nararamdaman.
Nauunawaan ko ang pagkabigo at sakit na maaaring idulot nito sa iyo, habang pinagmamasdan ang isang taong malapit sa iyong puso na kumikilos ng palabag salungat. Palapit, pagkatapos ay lumalayo, nang hindi kailanman nililinaw ang kanyang tunay na damdamin. Gayunpaman, tinitiyak ko sa iyo na sa kaloob-looban, ang taong ito ay may malalim na pagmamalasakit sa iyo. Kahit na hindi maipahayag o piliin niyang hindi kilalanin ang mga damdaming ito ng lantaran, naroon sila, na ipapakita sa bawat tingin at kilos, gaano man kasubtil. Maaaring hindi pa siya handa na ilabas ang kanyang damdamin, o maaaring sinusubukan pa niyang alamin kung ano talaga ang kanyang nararamdaman. Ngunit, huwag kang mag-alinlangan, ang mga emosyon na nararamdaman niya para sa iyo ay tunay at malakas. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na itago ang mga ito, sila ay naglalantad, kung minsan sa mga paraang hindi man lang niya napapansin. Ang komplikadong emosyonal na ito ay nagpapakita kung gaano siya kainosenteng tao. Kaya, sa kabila ng lahat ng kaguluhan, siya ay nananatiling nakafix sa iyo, na ninanais ang iyong presensya, kahit na hindi niya maipahayag ito sa paraang inaasahan mo. Saying, hindi ako magpapaloko, ay nagrereplekta ng isang gawa ng pagmamahal sa sarili, at isang pagpapatibay ng iyong pagpapahalaga sa sarili. Sa pagproklama nito, pinapanibago mo ang iyong sariling halaga, at pinoprotektahan ang iyong dignidad, hindi pinapahintulutan ang mga aksyon o salita ng iba na tumukoy kung sino ka. Ang ganitong uri ng pagpapatibay ay gumagana bilang isang panloob na kalasag, inaalala na ang mga pangyayari sa paligid mo ay hindi humuhubog sa iyong pagkakakilanlan. Kinikilala mo na hindi ka responsable sa emosyonal na kawalang tatag ng iba, ni sa pagsabay-sabay sa kanilang paglapit at paglayo, at tiyak na hindi sa kanilang pagkakaiba-iba sa ugali. Ang kamalayang ito ay nagbibigay sa iyo ng kakayahan na maunawaan na, sa kabila ng mga itsura, ang taong iyon ay talagang nag-iisip ng marami tungkol sa iyo. Mayroong tunay na koneksyon at isang taos-pusong pagkagusto mula sa kanyang bahagi dahil sa iyong mga natatanging katangian. Ang iyong personalidad, masigla, magiliw, mabait at ang iyong pagiging tapat sa pakikitungo sa iba ay walang alinlangang kaakit-akit. Hindi nakakapagtaka, sa makatuwid, na siya ay mayroong espesyal na damdamin para sa iyo. Gayunpaman, ang nagpapakomplikado sa sitwasyong ito ay na, bagaman ang taong ito ay kinikilala ang lahat ng mabuti na iyong dinadala sa relasyon, siya ay simpleng hindi magawang tumugon ng naaayon sa iyong nararapat. At ito ay hindi dahil ikaw ay hindi karapat-dapat o hindi dapat, kundi dahil siya ay humaharap sa kanyang sariling mga panloob na laban. Nakikipaglaban siya sa kanyang sariling mga damdamin, sa kanyang mga kahirapan sa pagiging bukas ng emosyon, sa pagiging naririto ng buo at tapat. At ang laban na ito sa loob ng kanyang sarili ang pumipigil sa kanya na lubos na tumugon sa kung ano ang iyong inaalok. Kahit na ito ay masakit, mahalagang alalahanin na ang kanyang mga kahirapan ay hindi nagpapababa ng iyong halaga. Ang mga hamon na kanyang kinakaharap ay kanya, at hindi isang refleksyon ng iyong mga kalidad o ng iyong nararapat.
Ito ay isang usapin ng pag-unawa na, bagaman ang isang tao ay maaaring nagkakagusto sa iyo, kung ang taong iyon ay hindi handa o magawa na tumugon, ito ay hindi nangangahulugang ikaw ay hindi kasing halaga. Nangangahulugan lamang ito na, sa oras na iyon, hindi niya magawang harapin ang kalaliman ng kanyang nararamdaman. Sa loob mo ay may isang puwersang enerhiya na napakalakas, isang puwersa na nagiging mas makapangyarihan dahil sa iyong paggalang sa mga hangganan at sa iyong pangako na kumilos ng makatarungan. Ang iyong kakayahan na magsagawa ng may integridad ay isang bihirang kayamanan at napakahalaga. Siya ay nasa isang sandali ng matinding pagmumuni-muni, pinag-iisipan kung paano mapapalakas at mapapatibay ang mga ugnayan sa pagitan ninyo. Nagsisisi siya sa kanyang mga nagawang pagkakamali at, sa kanyang pagmumuni-muni, nakilala niya ang iyong napakalaking kahalagahan sa kanyang buhay. Kahit hindi ito makikita sa labas, sa kanyang kalooban ay hinahanap ka niya, kahit na nahihirapan siyang ipakita ito. Patuloy pa rin siyang may malalim na damdamin para sa iyo, na ipinapakita ng kanyang pagnanais na makasama ka at ng kanyang paghahangad na maayos ang lahat, kahit itinatago niya ang damdaming ito. Nahuhulog sa kanyang mga sariling pag-iisip, hindi niya ipinapakita ang mga damdaming ito, ngunit sa kanyang puso, malinaw sa kanya kung sino ka, isang kamangha-manghang tao, magiliw, inspirasyonal, at mapagmahal, mga katangiang labis niyang hinahangaan at pinahahalagahan. Sa gitna ng kanyang matinding emosyonal na pakikipaglaban, napagtanto niya na ikaw ang kanyang konstante, ang supporter na palaging nariyan, nagbibigay ng pagmamahal, pang-unawa, at matibay na balikat. Ang walang humpay mong dedikasyon ang humihila sa kanya ng malalim, ang bagay na lubos niyang pinahahalagahan sa iyo. Mayroon siyang matinding pagnanais na maayos ang mga bagay sa pagitan niyo, hangarin na magkaroon ng isang pag-aasawa na tunay na nagkakaisa, kung saan magkasama kayong makagagawa ng isang bagay na hindi lamang malakas kundi nagtatagal. Ang aspirasyon na paunlarin ang relasyon ay hindi lamang isang kapritsyo. Ito ay isang malalim na pangangailangan na bumuo ng isang alyansa na nakabase sa kapwa paggalang, pagmamahal, at pagtutulungan. Nauunawaan niyang ang ganitong pagsusumikap ay mangangailangan ng magkasamang pagsisikap at handa siyang mag-invest sa pangakong ito. Sa iyo, nakikita niya hindi lamang ang isang kapareha, kundi ang bahagi na kumumpleto sa kanyang palaisipan, isang taong maaari niyang makasama tungo sa kinabukasan, pinupunan ang mga puwang na hindi niya alam na mayroon. Kahit na hindi niya ito ipinapakita ng lantaran, sa mga salita o malinaw na aksyon, mayroong isang tunay na hangarin sa loob niya na ibahagi ang kanyang pagkabuhay sa iyo. Nais niyang bumuo ng isang koponan, harapin ang mga hamon ng magkasama at, higit sa lahat, nais niyang magtayo ng magkasamang kaligayahan. Alam niya na ang paglalakbay ay maaaring maging mahirap, ngunit naniniwala siyang, sa pamamagitan ng tiyaga, magkaparehong pagsusumikap, maaari niyong malampasan ang anumang hadlang at makamit ang kaligayahan na parehong hinahangad.
Nagnanais siyang labis na magtagumpay kayong dalawa dahil nakikita niya sa iyo ang isang bagay na kakaiba na hindi niya natuklasan sa iba. Sa kaibuturan ng kanyang pagkatao, may isang tahimik na apoy na nagliliyab, marahil minsan mahirap mapansin, ngunit ang apoy na ito ay sumasagisag sa isang marubdob na pagnanais na magbago, mas umangat sa antas ng inyong pinagsasaluhan. Naiintindihan niya na ang paglalakbay na ito ay hindi madali, na siya ay nakalubog sa isang dagat ng emosyon at mga pagmumuni-muni na kung minsan ay nagpaparamdam sa kanya na nawawala. Gayunpaman, determinado siyang harapin ang unos na ito. Hindi naman sa hindi niya alam ang gusto niya, sa katunayan, mayroon siyang malinaw na pananaw sa kanyang nais, ngunit kinikilala niyang ang pag-abot sa kalinawan na ito ay nangangailangan ng malalim na panloob na pagbabago. Siya ay nasa isang paglalakbay ng sariling pagtuklas, ng pag-unlad, na naghahanap upang maging emosyonal at mental na malakas. Ang landas na ito ay puno ng mga pagtaas at pagbaba, ng mga sandali ng pagdududa at kawalan ng katiyakan, ngunit bawat maliit na pag-unlad na kanyang ginagawa ay pinasisigla ng pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo. Alam niya na, upang makabuo ng isang bagay na totoo, isang bagay na talagang magtatagal, kinakailangan ang pagkakaroon ng balanse sa loob ng sarili. At ang balanse na iyon, na pagtatanto niya, ay isang bagay na nangangailangan ng oras, pasensya, at, higit sa lahat, isang tunay na kagustuhan na mag-evolve. May mga araw na tila mas mabigat ang lahat, kung saan nagkakaroon ng puwang ang mga pagdududa at takot, ngunit kahit sa mga araw na iyon, hindi siya nag-iisip na sumuko. Sapagkat, para sa kanya, ang lahat ng pagsisikap na ito ay may isang layunin, ang makasama ka, ng buo at totoo. Naiintindihan niya na upang maibigay ang pinakamahusay sa kanyang sarili, kailangan niya munang maging maayos sa kanyang sarili. Ang pagsusumikap na ito upang umunlad, upang maging mas mabuting tao, ay isang patunay kung gaano niya pinahahalagahan ang inyong relasyon. Napakahalaga na makita mo kung gaano siya naglalaan ng oras at pagsisikap sa prosesong ito ng pag-unlad. Hindi niya hinahanap ang pagiging perpekto, ngunit nagsusumikap na maging ang pinakamabuting bersyon ng kanyang sarili. Ang prosesong ito, bagaman madalas na nakatago, ay isang malawak na kilos ng pagmamahal. Ang bawat pag-unlad, bawat laban sa loob na kanyang nalagpasan, ay nagpapakita kung gaano siya nagmamalasakit sa iyo at sa kung ano ang maaaring maging kayo magkasama. Ang paglalakbay na ito na kanyang tinatahak ay hindi madali, alam niya iyon. Gayunpaman, ang pagmamahal na mayroon siya para sa iyo ang nagpapalakas sa bawat sakripisyo, na nagbibigay ng kahulugan sa bawat pagsusumikap. Naniniwala siya na, sa huli, lahat ng ito ay magiging sulit, sapagkat kayo ay makakabuo ng isang bagay na mas matatag at tunay. Ang kanyang paghahangad na mapabuti ang sarili ay hindi isang solong kilos lamang, ngunit isang regalo na rin para sa iyo. Ang kilos na ito ay isang bagay na nararapat kilalanin, na tinatampok bilang isang napaka-espesyal at bihirang bagay.
Siya ay dumadaan sa isang napakahirap na panahon, humaharap sa mga traumang naranasan noong kabataan na hindi kailanman ganap na nalutas. Ang mga traumang ito ay hindi lamang mga alaala ng nakaraan, patuloy silang umuugong sa kanyang buhay, na naimpluwensyahan ang kanyang emosyon at kilos sa malalim na paraan. Para bang palagi niyang pasan ang isang di nakikitang bigat na dumudurog sa kanyang puso at pumipigil sa kanyang kakayahan na makipag-ugnayan sa mga taong nasa paligid niya. Bukod dito, siya ay humaharap sa iba pang mga hamon na nagpapahina sa kanyang enerhiya, tulad ng mga suliraning pinansyal at mga alalahanin sa pamilya. Ang mga isyung ito ay sumasaklaw sa kanyang isipan at nakakaubos ng kanyang lakas na lalo pang nagpapahirap sa kanya na mag-focus sa iba pang aspeto ng kanyang buhay. Napakahalaga na maunawaan na siya ay nakalubog sa isang komplikadong proseso ng pag-unawa at pamamahala sa kanyang emosyon sa gitna ng matinding stress. Ang stress na ito ay direktang naimpluwensyahan ng mga traumang pangkabataan na hindi pa nalalampasan. Ang mga insekuridad at mga takot na laging naroroon, tulad ng patuloy na pag-aalala ng paano kung magkamali ang lahat, ay nagpapalala ng kanyang pagkabalisa. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng mga hamong ito, siya ay nagpupunyagi na malagpasan ang mga ito at maghanap ng daan tungo sa panloob na kapayapaan. Ang kamalayang ito ay maaaring magbigay ng kaluwagan sa mga sumusubaybay sa kanyang paglalakbay, sa pag-alam na siya ay hindi sumusuko sa kabila ng mga hirap. Subalit, mahalagang kilalanin na ang pakikipag-ugnayan sa isang taong humaharap sa mga ganitong kahalagang problema ay maaaring nakakapagod. Hindi lahat ay handa o nais na harapin ang ganitong kaakomplikadong emosyonal. Kung mararamdaman mo na hindi ka handa para rito, walang mali sa pag-amin ng iyong sariling mga limitasyon. Ang pinakamahalaga ay maunawaan na ang bawat tao ay may kanya-kanyang laban at tukuyin kung hanggang saan mo kaya at gusto mong samahan ang isang tao sa isang napakahirap na pakikibaka. Ikaw ang pinakapunto ng kanyang mga iniisip ngayon, at ang lalim ng damdaming ito ay walang pag-aalinlangan. Nais niyang makasama ka, ngunit may isang pansariling pagninilay na humahadlang, kailangan kong mag-organisa, maghanda upang maging karapat-dapat sa iyong pakikisama. Alam niya na may daan na kailangang tahakin, na nangangailangan ng pagsisikap at isang malalim na personal na pangako upang makasama ka sa isang tunay na makahulugang paraan. Mayroon siyang matinding pagnanais na maghilom, na maging ganap na naririto at balansado, hindi lamang ngayon kundi pati na rin sa hinaharap. Ang kanyang nakaraan, na puno ng mga paghihirap at trauma, ay nag-iwan ng mga peklat. Hinarap niya ang maraming stress at hirap, at, sa pagtingin sa kanyang kasalukuyang buhay, kinikilala niyang hindi pa siya naroroon kung saan niya nais maging. Gayunpaman, mayroong isang matinding lakas sa loob niya na naniniwala sa posibilidad ng pagbabago. Desidido siyang muling tukuyin ang kanyang realidad, handa siyang gawin ang mga kinakailangang pagbabago para sa isang mas maayos na hinaharap, kung saan maaari siyang mapayapa sa sarili at, sa makatuwid, sa iyong tabi ng buo.
Naiintindihan niya na nangangailangan ito ng matinding panloob na gawain, patatagin ang kanyang isipan, pagalingin ang kanyang puso at sirain ang mga hadlang na ipinataw ng nakaraan. Ang transformasyong kanyang hinahangad ay hindi lamang para sa kanyang sariling kapakinabangan, kundi para rin sa iyo. Matatag siyang naniniwala na nararapat kang makuha ang kanyang pinakamahusay na anyo, lahat ng kaya niyang maging sa pinaka-authentic at integral na paraan. Dahil dito, handa siyang maglaan ng sarili, lumago, at magbago. Nais niyang makasama ka ng buo, na may bukas na puso at mapayapang isipan, handang magtayo ng isang bagay na tunay na malalim at pangmatagalan. Tinatapos niya ang isang personal na landas ng pagpapaunlad ng sarili, na hinahanap ang kanyang pinakamainam na bersyon upang, kapag nasa iyong tabi na siya, ay totohanan at may lahat ng pinakamaganda at pinakatotoo sa kanya. Alam niya ang napakalaking halaga ng maaaring niyong mabuo ng magkasama, at nakatuon siya sa pagbuo ng isang kasalukuyan at hinaharap kung saan kayong dalawa ay ganap na konektado at perpektong naayon. Nauunawaan ko na ang sandaling ito ay maaaring sobrang hirap para sa iyo, dala ang isang emosyonal na bigat na maaaring parang nakakapanghina. Napakanatural lang na makaramdam ng ganito pagkatapos ng lahat ng iyong pinagdaanan. Pero nais kong maintindihan mo, mula sa sakdal ng aking puso, na ikaw ay may pambihirang halaga, isang halaga na sa ganitong mga sitwasyon ay maaaring parang nababalot ng dilim. Ang taong nasa piling mo ay nakikita ang kabutihan at katapatan sa iyo na di matatawaran. Ikaw ay tunay, ipinapakita ang emosyonal na pagkamature na karamihan ay hindi kayang ipakita, lalo na sa mga panahon ng krisis. Sa loob mo ay may isang natatanging lakas, isang kakayahan na harapin at tiisin ang mga pagsubok ng hindi sumusuko o tumatakas. Ang esensya na ito, ang tibay at pagkamature, ang nagpapahalaga sa iyo sa taong iyon. Hinihiling niya ang iyong kakayahan na unawain at pamahalaan ang mga emosyon sa paraang maaaring naghahangad pa lamang siya na makapa. Para sa kanya, ito ay isang napakalaking halaga, isang bagay na pinahahalagahan niya ng labis. Naiintindihan niya ng malalim kung paano ang iyong mga aksyon, o marahil ang iyong kawalang katiyakan, ay nakaapekto sa iyo. Kung nagkaroon ng mga pagkakataong siya ay nag-alinlangan, na nagpalipat-lipat sa pagitan ng paglapit at paglayo, na nagdulot sa iyo ng pakiramdam na parang nakulong sa isang emosyonal na laro, siya ngayon ay determinado na baguhin ang dinamikong ito. Nais niyang putulin ang ikot ng sakit at kawalang katiyakan, sapagkat hindi niya na tiisin na makita ka, o siya mismo, na naipit sa pahirap na ito. Hinahangad niya ang isang pagbabagong buhay, isang bagong simula kung saan ang masakit na nakaraan ay iiwan sa likuran, nagbibigay daan na magtayo ng bago, mas matatag at tunay. Pode ser desafiador enxergar isso agora, mas existe uma genuína chance de cura at renovação na situation.
Ito ay isang pagkakataon para sa parehong partido na pagtagumpayan ang mga sugat ng nakaraan at magsimula muli na may higit na kalinawan, katapatan at, higit sa lahat, na may higit na pagmamahal. Karapat-dapat kang magkaroon ng katahimikan, ang bagong simula na ito. Lagi mong alalahanin ang iyong napakahalagang kahalagahan at ang pagkakaroon ng isang landas ng liwanag at pag-asa sa hinaharap. Magkaroon ka ng pananampalataya na magkakaroon ng mas mabubuting araw, at ang bagong simula na ito ay maaring magdala ng lahat ng pinangarap mo, isang mas mahinahon, tunay, puno ng pagmamahal at pag-uunawa na pamumuhay. Ang taong nasa tabi mo ay kumikilala at lubos na pinahahalagahan ang iyong kinakatawan. Nakikita niya sa iyo ang isang pinagmumulan ng inspirasyon, isang bagay na nagpapalakas sa kanya upang hanapin ang pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili. Sa kaibuturan ng kanyang puso, nais niyang isalamin ang lakas na ipinapakita mo. Ang koneksyon sa pagitan niyo ay malalim at may potensyal na mag-evolve ng malaki. Gayunman, mahalagang tandaan na ang paglaking ito ay isang proseso na nangangailangan ng oras at pagtitiyaga. Alam kong hindi ito madaling gawin, ngunit ito ay mahalagang bahagi ng landas na binubuo niyo ng magkasama. Siya ay dumaranas ng panahon na puno ng hamon, nakikipaglaban upang makahanap ng panloob na katatagan. Maaaring tila malayo ang motibasyon at ang tunay na kagalakan, isang mabigat maabot na layunin. Tinatanggap ko na ang patuloy na pakikipaglaban na ito ay nakakapagod, ngunit ito rin ay nagbibigay ng pagbabagong anyo. Bawat araw na lumilipas, siya ay tumatapang, kahit na hindi ito laging halata. At habang lumalakas siya, mararamdaman niya ang lalong lumalakas na kagustuhang maging mas malapit sa iyo, maging mas kasalukuyan, at mag-alok ng higit pa kaysa sa nagawa na niya dati. Tiyak na mangyayari ito. Huwag hayaan ang mga hamon sa daan na iligaw ka. Iniisip ka niya ng mas madalas kaysa sa iniisip mo, namimiss ka ng malalim na paraan. Sa lalong madaling panahon, magiging handa na siya upang sumulong. Kapag dumating ang oras na yon, ang pagpili kung paano kumilos ay ganap na nasa iyo. Ang desisyon ay nasa iyong mga kamay, at magkakaroon ka ng kapangyarihan na tukuyin kung ano ang pinakamabuti para sa iyong buhay at para sa koneksyon na ibinabahagi niyo. Magtiwala ka sa iyong intuisyon, sa iyong mga damdamin, at sa malalim na kaalamang nasa loob mo. Ang lakas na ito ay magiging gabay mo sa mga pagpiling gagawin mo. Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, kung nararamdaman mong tinatamaan nito ang isang bagay sa iyong kalooban, hinihikayat kita na yakapin ang katotohanang ito. Maaring, ang pag-isip sa mga salitang ito ay maghatid ng makabuluhang kapayapaan at magpalakas ng iyong tiwala sa hinaharap. Kung ito ay nagdala sa iyo ng alinmang benepisyo, isipin ang pagbabahagi nito sa iba na maaari ring mangailangan ng ganitong pananaw. Maraming salamat sa iyong pagdalo dito. Naway ang bawat hakbang mo ay gabayan ng karunungan at ng banal na liwanag.